Buksan mo! Ano, bubuksan mo o hindi? Ha?
Tigil yan! Di ba kayo titigil?
Mayor, mga rebelde.
Unahan natin.
Wag. Ako makipag-usap. Bakit? Ano ba problema?
Sige, baba! Tabi! Halika!
Ano yan?
Teka mo lang! Bakit ba?
Teka, bakit ako? Ako ang mayor ng Malintang!
Tama na yan! Kapag hindi mo siya tinubos ng limang milyon, papatayin ko siya.
Where are you taking me? Let me go! Let go of me!
Limang milyon ang hinihingi nila. Kapalit ng buhay ng kinakapatid mo.
Handa akong ibigay ang hinihingi nila. Maibalik lang si Aba.
Merong no ransom policy ang gobyerno. At hindi kita papayagan na magbigay kahit isang kusing sa mga kidnappers. Pero huwag kang mag-alala. Pakikilusin ko ang aking mga tauhan para
Huwag, Colonel. Maliwanag ang sinasabi sa ransom note na huwag ako magsumbong sa pulis o sa militar. Kaibigan lang kita kaya ako sinasabi sa'yo.
bilang batas, katungkulan kong kumilos.
Malalagay lang sa peligro si Aba.
Hindi sundalo ang pakikilusin ko, Jake. Pera at koneksyon.
Nakahanda ako magbigay kahit magkano para sa kaligtasan ni Aba. Ang problema ay yung koneksyon na sinasabi mo.
Sagot ko na yon. Basta ihanda mo ang pera mo. May kakausapin akong tao.
Ako! Pinatatawag ka ni Colonel!
Hindi dapat makalabas dito yan, padre. Tambak ang kaso niyan.
Pagtakpan mo na akong padre. Alam mo naman, pinakikinabangan natin ang taong yan. Ipagamot niyo muna yan. Bihisan ninyo. Pagkatapos, dalhin niyo sa baba.
Isang balikbayan ang kinidnap ng mga dati mong tauhan na hanggang ngayon, hindi pa nahuhuli sa pangunguna ni Commander Baleleng.
Papatayin nila ito kapag nagpakilos ako ng mga tauhan ko. Meron taong nakahandang magbigay ng malaking pabuya.
Ayoko na, sir. Ayoko na magpagamit sa mga militar.
Naiintindihan kita, Jacob. Pero noon, under pressure ang military. Lalo na ang dating Pangulo. Kailangan ikulong ka.
Para mapagbigyan ng sigaw ng sigaw ng taong bayan laban sa gobyerno.
Dahil akala nila ako may kasalanan. Ako may kagagawan ng marami ang pagpatay ng mga sundalo.
Matagal na yon, Jacob.
Pero hanggang ngayon narito pa rin ako. Ako nagbabayad ng kasalanan ng iba.
Hindi na ngayon. Kaya ako naparito. Kung papayag ka. Hindi lamang tatanggap ka ng malaking halaga. Magkakaroon ka pa ng kalayaan.